Ayun guys, naputol. Kasi guys ano eh, meron kaming nakitang ano dito sa loob, yung uh, yung ugat. <laughs> May pumasok na ugat, so napakahina na nung pressure, hindi na siya malakas. Ito, ganito yung pumasok sa loob. Ayun, parang ano, ano to, ugat, ugat na to. Ayun, dito yan, oh. Tapos mayroon pa kami nakitang ano, maliit na maliit na kuan, putol ng P V C sa loob, nakaharang dito. Dito guys, oh, nakaharang siya dito. Kaya ito yung mga nakuha sa loob. Yan, oh, ito. Ito yung mga nakuha sa loob. Tapos mayroong P V C dyan. Dito may P V C. Kaya <laughs> mahina na yung pressure.
Yeah.
Yes.
Yeah. No, this one. Yes.
Okay.
Mm.
يا هذا الساعة تحت.
Soda.
هذا حفلة هنا نفر بوليس منا. ما في حفلة، هذا عزاء، هذا هذا نفر.
Aywa. Hmm. Single guys. Okay.
Hmm.
Sunod. Ada.
Easy, easy, easy. خلاص خلاص خلاص.
Ala cik. Mana? Bismillah.
Go inside? No.
Oh, push, push.
Go inside.
Kalas. Alright. <laughs> Parang walang nangyari guys. Oh. Ay. <laughs> Right. So yun guys, patigasin na lang natin yan mga ten minutes. Then saka natin bubuksan. Ito guys, oh, ito yung nakuha sa loob. Tapos mayroon pang maliit na P V C na humarang. So mga ten minutes guys. After ten minutes, pwede na natin itong buksan.
A few moments later.
So, bali ito guys, hindi sumisipsip ng tubig. Maglalagay tayo ng service valve dito guys. Access valve para malagyan ng tubig. Okay. Open.
Ah, okay.
Open motor, try. <clears throat> Close, close. So bali ito guys, uh, hindi kasi nakakasipsip ng tubig eh. So, ang ginawa ko, nagpalit ako ng ano, ng check valve. Ito yung pinalitan natin guys. Dun sa ilalim. Tapos naman, nasira yung kanyang automatic pump control. Ito guys, nasira. So papalitan natin. Oh, open. Remove this also because I need to change this one. This one.
بس كده.
Alas. Bali guys, nakadalawang palit na tayo ng ano, reversing valve. Ito yung una na ikinabit nila. Tapos yung pangalawa, yun pa rin. Saglit lang na nasisira. So tayo na yung nagpalit ng pangatlo. Yan o. So tatry natin guys kung ito ay uh, tatagal. Kasi kung tatagal yan, ibig sabihin ito yung mga <laughs> local. Italy daw to eh. Italy ba? Where made this one?
Before.
Hmm?
Before.
Where made? Wala eh. No. No, no, no. No, no, no. It's not coming here. So bali guys, ito kasi sunog na. Sunog na to, nangamoy na yung loob eh. <laughs> Kaya pinalitan na lang ng bago. Kasi hindi naman to nare-repair. <clears throat> Pares lang ito, halos. Pero ito guys, ano, ano kasi ito eh. Made in uh, German. Ayan, made in German. Tignan natin kung tatagal tong ko na to. Automatic pump control. one point five bar yung starting pressure niya. Tapos yung kanyang uh, max working pressure is ten bar. We, di nga. Tinalo pa yung malaking kwan, pump motor. So sige. At uh, napuno na kaagad oh. Hmm. Okay. Sige, paandarin natin guys. Slam! Open, open! Ayun na, gumana na. Woohoo!
You can have the impeller.
Ah. Ah.
Maybe need to check and change.
Now open.
Yeah, no, it's okay. But maybe this one impeller, uh, little bit small or coming shrink. That's why not coming uh, automatic. But if I will close this one, maybe there is some open. Uh, ma'am, check inside.
Where?
But I don't think there is open. Tingnan natin kung sara natin lahat. Para malaman natin kung mag-automatic na. Ha?
Easy.
Coming inside?
Ah.
P map to, wala mapi.
Okay.
P map to? Hmm. Ba? Ayaw pa rin mag-automatic? Oh. Sarado na lahat yan eh. Oh. Three bar. So, ito may problema guys. Yung kanyang ano, yung kanyang impeller. Kailangan to ma, ano, mabuksan. Tapos ma-check. So, baka mamaya <laughs> hindi na siya ano, uh, nakakasipsip ng tubig o nakakahigop ng tubig na mabuti. So, bibilhan natin to ng kwan guys, ng uh, impeller. Isang ano lang naman yan eh. Isang size basta ito, one point five, one H P. one H P. So, isa lang. Isa lang ang ano niyan, ang uh, impeller niya. See, not coming automatic even if close already.
Ah.
So it means the problem is the impeller.
The Mm.
Yeah. So what we do now, uh, no, no, I'm going to buy the impeller.
You want the okay.
Open this one. And uh, this.
Okay, let's close for now. Uh, I will uh, schedule this one tomorrow to change the impeller. Okay. So ayun guys, okay na tayo dito. At least napagana natin. Nakasipsip ng tubig. Nakakasipsip na siya ng tubig. So isang problema ngayon is yung kanyang impeller. So malalaman natin yung diferensya guys, yung impeller pagka ano, pagka bago na. Okay. So bibili tayo ng impeller.